Ayan, magpapalit tayo ng timing belt at saka timing belt tensioner. So 2E yung makina, Corolla big body. Ayan, tignan nyo naman yung timing belt. Makintab na makintab na sa mukha ni Vice Ganda. <laughs> So galing nga pala to sa overhaul, 1 month ago lang. And yun nga, na isa to sa nahuli natin na hindi pinalitan, tsaka yung tensioner. Sabi ni mekaniko, pinalitan daw ng timing belt, pero may pinalitan bang ganyan? Pati yung marking ng timing belt ay burado na. Gagamitin natin dito yung bando tsaka koyo. So, gagawin lang natin, tatanggalin natin yung crankshaft pulley. Dito naman sa camshaft gear, natanggal na natin yung cover dito. So hindi kasi natin matatanggal yung cover na to pag dito tinanggal. So kailangan natin tanggalin yan. And bago tayo magtanggal, kailangan itatap dead center muna natin siya. Ito yung timing mark niya. Yan. Kailangan tumapat siya sa 2E. May tuldok yan dyan, indicator, yung parang ganito. Yan, kung nakikita nyo yung tuldok na yan. And kung nahihirapan naman kayo, pwede nyo tanggalin yung valve cover. Yan. Yan. So makikita nyo naman dito sa camshaft. I-sentro lang natin dito sa timing. Yun. So makikita nyo yung tuldok na to, yung gatla na to. Meron din dito yan sa 2E. So dalawang marking to, isang 1E, isang 2E. Itong 1E dito sa 9 o'clock, ito namang 2E ay dito sa 12 o'clock. So kahit isentro nyo lang dito sa bolt na to. Yan. And check nyo rin dito sa camshaft, ayan. So, ganyan dapat pagka tinatanggal natin yung timing belt para hindi siya maligaw. So tanggalin lang muna natin to. 12 mm yan, apat. Okay. Iyo. Mga pare ko, tanggalin na natin yung bolt ng crankshaft. So hindi kaya nitong portable natin. So try natin sa ihangin. Ayan. Ops, ops, ops. Tigas ah. Tigas pa nga.
Sagad mo pa. Sige. Hop, <laughs> pare ko. Nahirapan tayo dito sa pagtanggal ng crankshaft pulley dahil sa sobrang tigas. So ginamitan na natin to ng pneumatic tsaka tong portable. So ito lang yung ginawa namin dito. Ayan, gumamit kami ng drive belt nitong Innova natin na pinagpalitan. Ayan, pinaikot dito, tinalian. Tsaka nilagay dito sa axle ng CV joint. Tsaka kalang dito. Ayan. Tsaka yan, laluwagan na. Ayan, pwede nang birahin to ng portable. Ayan. Okay, pwede na. So, naikot kasi yan. So, itatap dead center muna namin. Ayan, tanggal na natin yung timing belt cover. Ito. Ganun din. Kaso, sira-sira na. Sira-sira na talaga. Mga dinikit lang. Ayan. Yung tensioner ay lumang-luma. Ayan o. Pero yung idler pulley bago. So, pwede naman kasi dukutin lang dito yung idler pulley na yan eh. Ayan. Luma yung tensioner, luma yung timing belt. Ayan, tatanggalin lang natin tong bolt ng tensioner. So, gamit kayo ng 12 mm. Ayan, lumuwag na. Pwede na natin tanggalin to. Maluwag na yung tensioner. Okay. Alright, so ayan. Tanggal na natin yung timing belt. So, tignan nyo yung marking ng timing belt. Ayan, buradong burado. Kaya sinong maniniwalang pinalitan yan? Tanggalin natin yung tensioner. Ayun, wala na rin palang spring. Ayan o, wala na yung spring dito. Dapat kasi may spring dito yan eh. Siya yung naghahawak ng tension nito timing belt. So, wala na rin siyang spring. Ayan mga pare ko. Ayan, mukha bang pinalitan yung tensioner? Di ba hindi? Tignan nyo yung itsura. Oh. Pero yung idler pulley, yan, bago yan. Yan ako maniniwalang napalitan talaga. Pero ito, hindi. Atong timing belt.
Alright, magkakabit na tayo ng timing belt ngayon. Then ikakabit na natin yung idler tsaka yung tensioner bearing. So ito nga pala yung nakakabit na idler pulley. So akala ko okay pa. Pero nung nabaklas na nga natin, ayan, sobrang kalog. Tapos may tunog na rin siya, may play na rin. Ayan. So kaya pinalitan na rin natin ng bago. So mangyayari niyan ngayon, tatlong parts na yung kakabit natin. Tensioner bearing, idler, tapos tong timing belt. Ito yung timing natin sa baba, ayan. Ito. Ayan, magkatapat dito. Itong nasa crankshaft, ayan, magkatapat to, ito tapat dito yan. Dito naman sa camshaft, ayan, tapat sa butas. May butas kasi hindi ganyan yan mga pare ko. So ayan, makikita nyo, katapat sa butas. So ganun lang. Unahin natin tong tensioner bearing. Ayan. Yan ang bago. So yun lang, wala na dito yung spring. Wala na rin ako mabiling spring dito. Kaya ang gagawin ko na lang, higpitan na lang natin ng mano-mano yan. Ito yung dowel niya. Andun sa may makina yung dowel, isusuot nyo siya rito. Ito. Yan. Yan, pwede na natin ikabit ngayon yung bolt. Ayan, huwag muna natin higpitan. Kabit natin ngayon yung timing belt. So yung timing, huwag niyong kakalimutan. Kailangan tapat-tapat yan. Okay. Yan. So dito sa side ng idler pulley, kailangan dito. Yan. Okay yung mga gear niya. Dito sa timing belt, dapat nakatama. So magkakaroon man ng allowance yan dito sa may part ng tensioner. So dito kailangan pantay na pantayan. Kumbaga sakto dun sa mga ngipin niya. Then ito yung part ng tensioner, itong side na to. So dito lang dapat siya merong play. Dito wala. Higpitan pa natin itong tensioner bearing na to.
Ayan, naigpitan na natin. So gagawin lang natin ngayon, paikutin naman natin to. The best talaga dyan after nyong mahigpitan yung tensioner and nakaset na lahat, paikutin yun isang beses kung tutugma pa rin yung timing. Double check lang naman yun. Right, so ayan. Ayan mga pare ko. Dito sa 2E, yan, naka-center siya. Dito nakatapat siya sa ganito. Yan. 1E, 2E. Dito naman sa crankshaft, ayan. So yung crankshaft natin ay ayan. Ito yung timing mark. Yan. So tapat siya. So ganun lang mga pare ko. So after nyan, nabalik na lang natin yung timing cover. And yun, start natin. Look at that. Galing magtahi ano. Alright mga pare ko. So ayan, naikabit na natin yung mga belts. And start natin. Start! Right. So ayan mga pare ko, okay na. So yan yung tunay na napalitan ng timing belt, tensioner at idler pulley. So yun lang mga pare ko. Right.